Ako po si Emmanuel Ionsay or Iboy, nananawagan sa Tabang Ora Mismo na sana po ay matulungan ninyo akong mahanap o maibalik sa akin ang nawawalang aso na pinakamamahal ko na ang pangalan po ay Sakura. Nawala po siya noong March 22, 2025, dakong 3 a.m. At hanggang sa ngayon po, 10 araw na ang nakakalipas ay hindi pa rin po bumabalik. Ang kulay po ni Sakura ay white na may mga black po or black spots na nakatayo po ang kanyang taenga. Isang babaeng aso po siya na 9 years old na po. So sana po ay matulungan ninyo ako. Willing po ako magbigay ng pabuya na 20,000 plus dalawang baka sa sino man pong makakapagturo kung nasan siya.
Kamusta po at 10 araw na pala itong nawawala itong aso nyo, sir?
Opo, sir, 10 araw na po. Nawala po siya March 22. Tas hanggang ngayon po, hindi pa po namin mahanap.
Opo. Sige sir, maitanong ko lang, anong pangalan po nitong aso nyo, sir?
Ang pangalan po, sir, ng aso ay Sakura. Isang babaeng aso po siya.
Anong breed po nito, sir, na aso nyo, sir?
Aspin po siya, sir. Nakuha ko lamang po siya sa university na kung saan po ako nag-work. 9 na taon na po ang nakakaraan and inuwi ko lamang po siya sa bahay namin. So bale, napamahal na po talaga itong aso na to sa aming pamilya.
Opo. Pero ito, sir, na panawagan nyo, sir, na ipakalat nyo ba ito sa simula nang mawala po itong aso nyo, sir?
Opo, sir. Dumulog na po ako sa tanggapan ng mga pulisya dito po sa aming lugar. Bale, nakapablatter na po kami sa mga pulis. And tumulong na rin po yung mga kaibigan ko at katrabaho sa paghahanap, pero wala pa rin pong balita.
How about naman, sir, sa online? Na i-post mo na ho ba ito, yung pagkawala po ng aso nyo, sir?
Opo, sir. Naipost ko na po siya through my Facebook account po.
Opo.
At pinag-share na rin po ng mga kaibigan ko po sa social media.
Opo, nakita ko po, sir, talagang ganun kahalaga po ang gusto nyong maibigay in case po na kung sino po ang makakakuha nitong aso nyo, sir.
Opo, sir. Bale, magbibigay po ako ng reward kung sino man po ang makapagbibigay impormasyon or makakasauli po ng aso namin si Sakura.
Opo. Bakit ganun na lang, sir, kamahal itong aso, sir? Ano yung mga memories na nung nangyari before ito mawala, sir, sa inyo?
Opo, sir, kasi si Sakura po kasi miyembro na po siya ng aming pamilya, kaya hindi po namin kakayanin na mawala siya. Bale, parang sa ngayon po, yung feeling na namatayan ka ng miyembro or nawala ng miyembro ang family mo, ganun po yung aming nadarama.
Okay.
Mga ilang aso po ito, sir, na inaalagaan niyo po dyan, sir, sa inyong bahay?
Actually po, si Sakura po yung pinakaunang aso po na inuwi ko po mula sa work. Mula po sa school kung saan po ako nag-work. Siya po yung pinakaunang dinala ko po sa aming bahay. Bali may marami po akong aso dito sa bahay at sa university po.
Opo. Nung unang araw, sir, na makita niyo po itong si Sakura dun sa university, ano yung naramdaman niyo kung bakit gusto niyong ampunin na lang itong aso?
Yung pakakuha ko po kasi kay Sakura, bale parang mahiwaga rin po kasi nasa loob po siya ng isang CR na nakakandado po. So pag open ko po ng CR, nung inalis ko na po yung kandado or padlock, so si Sakura po yung bumungad sa akin 9 years ago. So pinagtanong-tanong ko po sa university kung kaninong aso to, kung sinong may-ari, pero wala pong nag-claim. Kaya inuwi ko na lang po siya. So dun ko po siya nakuha, sir.
Opo.
And yung pagkawala niya parang mahiwaga rin kasi wala pong trace for the last 10 days po.
Opo.
Hinanap ko na po talaga.
Patungkol naman sa inyo, sir, ano po yung nararamdaman nyo in case na uwi kayo ng trabaho, galing trabaho, tapos kulang yung aso nyo?
Wala pong sumasalubong sa akin kasi si Sakura po talaga yung parang pinaka-closest dog ko po. Siya po talaga yung nagsasalubong sa akin from work or from the university po. And sa ngayon po parang ang tahimik, parang <laughs> wala pong kumakausap sa akin. So ganun po, sir.
Okay.
Super lungkot po.
Opo. Sa ilang araw po, sir, na paghanap nyo, kamusta, sir?
Hindi po okay, sir, pero nagbalik na din po ako sa work. Pero after work po, from 5 p.m. hanggang gabi po, naghahanap pa rin po kami sa mga karatig baryo po, karatig towns. So patuloy pa rin po yung search po namin.
Opo. First time po ba ito na mawala po itong aso nyong si Sakura?
Opo, first time po, sir, for the last 9 years po. Ito lang po yung una na nawala siya. Si Sakura po, bale, dog po siya na malaya lamang. Wala po siyang tali.
Opo.
Tinatalian lamang po namin kapag may bagyo dito sa Bicol or kapag may emergencies, ganun po. Pero since po na malayo naman ang bahay namin sa kalsada and nag-iisa lang po yung bahay namin dito sa farm, I mean sa palayan po. So bale, malaya lang po yung mga aso po namin. Kaya yun nga po yung nakakapagtaka why hindi po siya bumabalik.
Opo. So ibig sabihin, sir, hanggang ngayon, blanco pa kayo kung bakit nawawala itong aso nyo, sir, na si Sakura.
Opo, sir, wala pa rin pong update.
Opo.
Marami na rin pong naghanap and tumulong po sa amin, lalo na po yung mga taga rito rin po sa amin, pero wala rin pong balita. Kilala naman po ng mga taga rito si Sakura kasi parang siya po yung nag-supply ng iba pang aso dito sa Sa lugar po namin. Kasi for the last 9 years po, 7 times po atang nanganak si Sakura and mga 30 plus po ang aso na parang naibigay niya po dito sa iba pa po naming mga kapitbahay.
Opo.
Wala rin po akong maisip na pwedeng kumuha po or kumuha or manakit kay Sakura.
Opo.
Kasi lahat naman po close sa kanya.
Opo. Sa ngayon, sir, meron ka po bang inaalagaan na anak nitong si Sakura?
Marami naman po siyang naiwan na anak po, si Sakura.
Opo.
Mga nandito po sa amin and nandun din po sa mga kapitbahay namin. Pero syempre po, iba pa rin po si Sakura.
Opo.
Siya po talaga yung <laughs> parang special dog ko.
Opo. Kamusta naman itong si Sakura, especially dyan sa mga residente? Talagang bibo talaga ito, sir, hindi naman na nananakit or nangangagat?
Hindi naman po, sir. Mabait po ang aso si Sakura. And hindi, wala naman pong kiss na nangagat po yung aso ko. And lagi lang naman po siyang nasa bahay dito sa amin.
Opo. Ano sir yung mga kadalasan na ginagawa nitong aso niyo, sir, before itong mawala sa inyo?
Tapos po, bago po mawala si Sakura, bale one week before mawala po siya, nagkasakit po yan si Sakura. Ginagamot ko lang nga po. Mga one week before mawala po, may sakit si Sakura kaya ginagamot ko po. Kaya mas lalong worried po ako ngayon dahil baka kung napano na po si Sakura given na hindi po siya okay lately. For the last 9 years po, hindi naman po nagkasakit si Sakura. Bale, nung nakaraang linggo lang po. One week bago po siya umalis or hindi ko po alam kung anong nangyari.
Opo. Sige po, sir, dahil live po tayo, marami po tayong tagapanood at tagapakinig. Maaari na po kayong manawagan, sir, sa mga kababayan natin, especially dyan sa Camarines Sur.
Sa lahat po ng nanonood or nakikinig po sa programang ito, nananawagan po ako sa inyong lahat, lalo na po sa Tabang Ora Mismo, na sana po ay matulungan niyo po akong mahanap si Sakura, yung aso po namin. 9 years old po siya, babae. Ang kulay niya po ay puti na may mga itim-itim po or black spots. Ang tenga niya po ay nakatayo. Tapos po yung buntot niya po white pero meron pong black sa upper portion po. Yung kanyang kuko po ay halo-halo, may black and white po. And yung kanya naman pong suso may black and white din po. Yun po yung palatandaan po namin sa aso. And may kulay pink po siyang parang birthmark po sa dibdib po ng aso. So makikita naman po yun kapag nakita po ninyo. Sana po ay makabalik. Nananawagan po ako dito po sa San Jose Camarines Sur, sa Goa, sa Lagonoy, sa Tigaon, or dito po sa CamSur. If in case po may nakita kayong aso na tulad ni Sakura, sana po ay pagbigay niyo po alam. Pagbigay niyo po ang I-inform niyo po kami. Pati na din po dito sa Tabang Ora Mismo po.
Apo.
And willing po ako magbigay ng reward sa sino man pong makakapagbalik sa amin kay Sakura na 20,000 po and dalawang baka.
Yun.
Thank you very much po, sir, for this, sa pagkakataon po na makahingi ng tulong sa inyo.
Apo, Sir Emmanuel, wag po kayong mag-alala, no? Pati po kami ay tutulong sa agarang paghahanap po para makita na po itong aso niyong si Sakura.
Opo, sir. Diyos mabalos po.
Apo. Sige mga ka-aksyon, in case po na makita nyo itong aso ni Sir Emmanuel, yan, nasa screen ninyo, maaari kayong magpadala sa amin na mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo, para tulungan natin si Sir Emmanuel dahil mahal na mahal niya itong si Sakura at handa siyang magbigay ng pabuya kung sino man ang makakakita dito.